Kumusta? Ha?
Hindi mo lang kami sinalubong sa bus.
Bakit salubungin? Ano bang dala mo? Bakit ito salubungin? Ha? Ha?
Mama, gutom na ako. Gutom ka na, doon tayo kakain.
Kain muna tayo.
Doon tayo kain?
Saan?
Sila Tita.
Ayan mga idol, dumating na yung bus na sinasakyan nila Commander mga idol. Ayan o. Napakahaba ng pila dito sa Trinoma P2P bus mga idol. Trinoma Terminal, ayan. Hayaan ko lang muna sila mga idol, hindi ko muna lalapitan dyan. Baba. Nakita ko sila mga idol, nasa hulihan sumakay sila Commander. At kasama yung mga magaganda kong anak mga idol. Hindi ko na sila lapitan, hayaan ko lang muna. Upo-upo lang muna ako dito. Tignan ko kung anong reaksyon ni Commander o mainis pa sa akin yan. Napakahaba ng pila dito mga idol. Sa P2P Trinoma bus. Yan, tignan natin. Oh, haba ng pila dito mga idol. Napakahaba ng pila. Kaya nito, pag ano, mabuti nga ngayon, hindi pa, minsan kasi mga idol, umabot yan ditong ano, pila. Umabot yan dito. Pero ngayon, kunti pa lang, hanggang doon pa yung taong pila. Oh. Yan. Hindi pa nakababa sila Commander ah. Hindi pa ata nagbukas yung bus ah. Ayan mga idol oh. <clears throat> Ayun, ayun, ayun. Bumaba na mga idol, bumaba na. Bumaba na. Ayun oh. Oh, ayun, ayun na yung anak ko mga idol, tumatakbo na. Hindi ko. <laughs> Ayos Commander mga idol, si Batang Tricycle at saka yung ate Ria niya. Ay, di ko sila nilapitan. La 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 la. La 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 la. Kumusta Batang Tricycle? Kumusta? Ha?
Hindi mo lang kami sinalubong sa bus.
Bakit salubungin? Ano bang dala mo? Bakit ito salubungin? Ha? Ha?
Mama, gutom na ako. Gutom ka na, doon tayo kakain.
Kain muna tayo.
Doon tayo kain?
Saan?
Sila Tita Joy, Ate Joy.
Sa gala muna tayo. Sa doon muna tayo sa ano, sa Luneta. Doon na tayo kain.
Papa, honor ako.
Oh, congrats, kiss.
Wala na tayong budget naman.
Yo, Mama, honor ako.
Honor, kiss.
Mga kapag.
Anto ka na, Raymond? Ha?
Ta, tulog na yan.
Ha? Honor daw siya. Ay, yabang.